Magandang araw, mga kababayan. Ngayon ay pag-usapan natin ang napakahalagang impormasyon para sa mga Pinay na nagbabalak mag-asawa ng Danish citizen. Una sa lahat, gusto kong linawin na ang pag-aasawa sa Danish ay may kaakibat na mga responsibilidad at requirements na dapat ninyong malaman. Hindi ito basta-basta lang na proseso. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat ninyong malaman ay ang Danish Language Test. Oo, tama po kayo. Kailangan ninyong matuto ng Danish language. Ang Danish Language Test ay requirement para makakuha ng Permanent Residence Permit sa Denmark. Hindi po ito madali, pero hindi rin imposible. May tatlong levels ng Danish Language Exam na dapat ipasa: Danish one, Danish two, at Danish three. Para sa mga bagong dating sa Denmark, kailangan munang ipasa ang Danish one sa loob ng anim na buwan pagdating sa bansa. Ang Danish two naman ay kailangan sa loob ng nine na buwan. At ang Danish three ay dapat maipasa bago mag-apply ng permanent residence. Bukod sa language test, kailangan din ninyong kumuha ng integration exam. Ang exam na ito ay tungkol sa Danish culture, society, at democracy. Kailangan ninyong maintindihan ang Danish way of life, ang kanilang sistema ng gobyerno, at ang kanilang mga values at traditions. Pagdating naman sa mga bayarin, maghanda po kayo dahil may mga financial requirements din. Una, may application fee para sa marriage permit na humigit kumulang seven thousand Danish krona, D K K. May bayad din ang Danish language courses, pero karamihan ng municipalities ay nag-o-offer ng libre o subsidized na classes. Kailangan din ng collateral o bank guarantee na one hundred thousand D K K. Ito ay para masiguro na hindi kayo magiging pabigat sa Danish welfare system. Ang amount na ito ay ibabalik naman sa inyo kapag nakakuha na kayo ng permanent residence permit. Importante ring malaman na kailangan may sapat na income ang inyong Danish spouse para masupport kayo. May minimum income requirement na dapat ma-meet at dapat may sarili siyang tirahan na sapat ang laki para sa mag-asawa. Para naman sa dokumentasyon, kailangan ng birth certificate, C N M R, valid passport, at iba pang legal documents na dapat authenticated ng D F A at Danish Embassy. Lahat ng documents na hindi English o Danish ay kailangang may official translation sa Danish.
Maaari ring kailanganin ang medical examination at police clearance. Ang mga ito ay para masiguro na wala kayong communicable diseases at walang criminal record. Ngayon, gusto kong bigyang diin na ang prosesong ito ay hindi madali. Kailangan ng matinding dedication, patience, at determinasyon. Pero kung totoong pagmamahal at commitment ang meron kayo sa isa't isa, lahat ng ito ay worth it. Marami akong nakikitang successful stories ng mga Pinay na nakapag-asawa ng Danish at masaya sa kanilang buhay sa Denmark. Ang Denmark ay isa sa mga bansang may pinakamataas na quality of life sa mundo. May magandang healthcare system, education, at work-life balance. Pero reminder lang po, huwag magmadali sa desisyon na ito. Importante na kilala ninyo ng mabuti ang inyong magiging asawa at pamilya niya. Siguruhing legitimate ang inyong relasyon at hindi lang para sa visa o citizenship. Magandang idea din na mag-join kayo sa mga Filipino communities sa Denmark. Maraming support groups at organizations na handang tumulong at magbigay ng advice sa mga bagong dating na Pinoy. Para sa mga interesado, mag-research po kayo ng mabuti, bisitahin ang official website ng Danish Immigration Service para sa updated na information. Makipag-ugnayan din sa Danish Embassy sa Pilipinas para sa mga katanungan. Sa mga nanonood, sana ay nakatulong ang information na ito sa inyo. Kung may mga katanungan pa kayo, feel free to comment down below. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba nating kababayan. At syempre, isubscribe na rin po kayo sa aking channel para sa mas marami pang useful information tungkol sa buhay abroad. Hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads. Maraming salamat sa inyong oras. Hanggang sa susunod na video. Ingat po tayong lahat.